Tanggol, nga pala. Sino kukuha ng pagkain natin? Si Oweng na ang bahala sa makakain natin. Bakit?
Kuha muna ako ng makakain natin.
Sige, basta't mag-iingat ka lang.
Lubos, nakita namin si Oweng.
Gawin nyo ng dapat nyo gawin.
Tonyo, maganda ka. Kukunin natin si Oweng.
Sige, boss.
Hello, boss. Hawak na namin si Oweng.
Magaling. Siguraduhin yung di makakawala yan. Pag nalaman to ni Tanggol, sigurado susugod yun.
Ala! Kuya Oweng yun ah! Papaalam ko nga kay Kuya Tanggol. Kuya Tanggol! Kuya Tanggol! Nakita ko doon si Kuya Oweng Baho. Kinuha ng armadong lalaki.
Sigurado ka?
Oo.
Tanggol, di ako papayag na mawala sa atin si Oweng Baho. Matagal na natin kasama yon. At magubusan ng bala. Hindi tayo atras.
Kumalma ka lang. Mamaya kapag nakapaghanda ako ng plano, susugod tayo.
Enteng, maghanda ka. May lakad tayo.
Batang Baho. Batang Baho ng damit.
Pinagubaran. Kami nayayamot kapag nasa aming harapan, dahil kung pabantutan lang ikay nakakalamang. Ba't ang baho ng damit ang pinagubaran? Kahit nagtagda ng tawas di ka tinatalaban. Ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho. Ika'y mapapalintik, amoy daga sa dingding. Naaalarma ang mga langaw sa aura mo na bitbit, di na iniinda matindi. Ang buni niya sa binte, panis ang sampagita pag nagpawis na ang kanyang kilikili. Amoy tae ng aso, ang bunganga humahalimuyak kahit nakatago. Pare pandayo, kahit sino kayang palagan kahit napakalayo. Iwan sa kanto, ang amoy niya napakalupit talagang pumapalo. Ano pa bang bago dyan eh ang Rexona ang naubos na sako-sako. Sino mang humarap aba tatalaban, ang baga na lang para mapalaban. Sa baho niya gusto na siyang kalagan, sarili niya kaluluwa umayaw. Gusto nang bumitaw, gusto nang humayaw. Ayaw niya na sa iyong katawan, gusto nang maligaw at di na babalik kahit na ano pang gawin mo. Gawin mo.
Amoy mo hanggang kalsada, dinaig mo truck ng basura. Ikaw ang nagtataglay ng pambihira na sandata. Alimuyak mo ay kahambing ng bulok, ba't ang baho ay kasi nga ang lakas ng putok.
Kami niyayamot kapag nasa aming harapan, dahil kung pabantutan lang ikay nakakalamang. Ba't ang baho ng damit ang pinagubaran? Kahit nagtagda ng tawas di ka tinatalaban. Ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho.
Boss, nandito na yung mga batang baho.
Ang baho niya sa ilong ko'y bumabalagbag. Amoy bayag, di ka makaramdam ng hiya.
Sige, putukan nyo na.
Pilit kong sinasalag-salag, laglag, alipagpag. Dahil makita ay kinakain mo palagi. Laglag, lantad, pati ka na matinik, ang pati labi. Sa mundong palihim, wag mo na balakin na ito'y amuyin, handang salagin. Mga mababaho at pinapapalo natin ito'y sakalin. Pag sila'y pasulong ako'y aatras sa kulob niya, ako ay aalpas. Mga bahong henyo, getong geto, amoy alimuok ang balbas. Amoy mo hanggang kalsada, dinaig mo truck ng basura. Ikaw ang nagtataglay ng pambihira na sandata. Alimuyak mo ay kahambing ng bulok, ba't ang baho ay kasi nga ang lakas ng putok.
Kami niyayamot kapag nasa aming harapan, dahil kung pabantutan lang ikay nakakalamang. Ba't ang baho ng damit ang pinagubaran? Kahit nagtagda ng tawas di ka tinatalaban. Ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, matira mabaho, ma ma matira mabaho. Batang baho, ba't ang baho ng damit ang pinagubaran?
Tanggol, baka maubusan tayo ng bala.
Kami niyayamot kapag nasa aming harapan, tutal lang ikay nakakalamang.
Tanggol, may granada.
Ba't ang baho ng damit ang pinagubaran? Kahit nagtagda ng Tawas di ka tinatalaban. Ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho.
Wamot, Enteng, magsama-sama na tayo!
Naaalama ang mga langaw sa aura mo na bitbit, di na iniinda matindi. Ang buni niya sa binte, panis ang sampagita pag nagpawis na ang kanyang kilikili. Amoy tae ng aso, ang bunganga humahalimuyak kahit nakatago. Pare pandayo, kahit sino kayang palagan kahit napakalayo. Iwan sa kanto, ang
Tonyo! Atras!
Dyan ay ang baho. Sino mang humarap ang matatalaban. Ang bagay na lang para mapalaban. Sa baho niya gusto na siyang alagan. Sarili niya kaluluwa umayaw. Gusto nang bumitaw, gusto nang humayaw. Ayaw niya na sa iyong katawan. Gusto nang maligaw at di na babalik kahit na ano pang gawin mo.
Amoy mo hanggang kalsada, dinaig mo truck ng basura. Ikaw ang nagtataglay ng pambihira na sandata. Alimuyak mo ay kahambing ng bulok, at ang baho ay kasi nga ang lakas ng puto.
Kami niyayamot kapag nasa aming harapan. Dahil kung pabantutan lang ikay nakakalamang. Ba't ang baho ng damit ang pinagubaran? Kahit tadtad na ng tawas di ka tinatalaban. Ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho, ha!
Wamot, kalagan mo si Oweng.
Ha! Matira mabaho, ha! Matira mabaho, ma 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 matira mabaho.
Ang baho niya sa ilong ko'y bumabalagbag.
Buhatin si ano,
Amoy bayag, di ka makaramdam ng hiya. Pilit kong sinasalag-salag, laglag, alibagpag. Dahil lang kung bakit ay kinakain mo palagi. Laglag, pag kumaldag, pati ka na matinik, amoy tayo pati labi. Sa mundong palihim.
Bakit ba may lungkot sa iyong mga mata? Ako kaya'y di nais makapiling sinta. Di mo papansin ako sa'yo'y may pagtingin. Sana ang tinig ko'y iyong dinggin. Ako ngayon'y hindi mapalagay, pagkat ang puso ko'y nalulumbay.
Sana ay pakaingatan mo ito at tandaan mo ang
Tanggol, wala na tayong makain. Yan, sige,
O, tapos marami na
isang pangako.
Kuya Tanggol, Kuya Tanggol. Nakita ko si Kuya Oweng. <laughs>
Ay.
Pangako, hindi kita iiwan. Pangako, di ko.